Narito ng PTV Balita Ngayon. May gastroenteritis outbreak na sa Baguio City. Kasunod nito, agad ipinag-utos ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang pagsasagawa ng massive testing ng water resources sa lungsod. Sa report ng Baguio City Health Services Office, umakyat na sa mahigit 1,600 ang naitatala nilang kaso. Ang gastroenteritis ay isang sakit kung saan namamaga ang tiyan o bituka na posibleng dahil sa bacterial o viral infection. Ilan sa mga sintomas nito ay ang pananakit ng tiyan, diarrhea, pagkawalang ganang kumain at pagsusuka. Samantala, inabisuhan naman ang mga establishmento sa Baguio na iwasan ang pagbibigay ng tap water sa kanilang mga customer. Sa iba pang balita, ipagpapatuloy ng Comelec ang pagpaparehistro ng mga bagong botante sa February 12 bilang bahagi ng paghahanda sa May 2025 midterm elections. Ayon kay Comelec Chairperson George Erwin Garcia, magtatagal ang voter registration hanggang September 30. Inaasahan naman ni Garcia na nasa 3 milyong bagong botante ang magpapatala. Ang huling voter registration ay isinagawa noong December 12, 2022 hanggang January 31, 2023. Sa nasabing panahon, nakapagtala ang Comelec ng 1.6 na milyong botante. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.